So, sabi mo hindi mo ginamit 'yan. Nasa leg kanina ni MK. Saan nagpunta kanina 'to? Nang lumabas. Oh, no. nagpunta. Upward. Ay, upward. Sa upward. Hindi 'yung isa. Parang posting, luma na Kumain mo. Oh parang po sa saan? Yung hapto na, yung may house, yung may main house. Sa may face B. Hmm, parang ano, kung may naglalaro. Hmm, makasali ako. Sinali ka? Makasali ako, hindi ako sinali. Napasaan ka naman. Napasaan naman. Ha? Nakashoot ka? Ha? Sa beses lang.

<laughs> oh, I lost a fortune. Surprise. <laughs> surprise. <laughs> surprise. <laughs> surprise. <sign>. <laughs> Tawag ka ni daddy mo. Lagot ka. Mga oras na. Oras na. dapat nandito. Mayro na. Hindi pa nagugas na kami yan. Doon, nagugas ka doon. Doon, doon. But through the years it seems to me I need you more and more. Happy birthday! <laughs> Eh, yung smartwatch show! Yeeeeh! Yeeeeh! Gagal nyo! O! Ayos ah! Smartwatch yan! There. Sino may birthday? <laughs> birthday? Yung may birthday <laughs> yung nagre-ragalo? birthday mo! Yung nagre-ragalo, yung may birth... Kuya! Yeah. Uh.